Paglit lang yun Tapos 32 minutes uh, 32 minutes na Diyan na yung santaan na eh Ah Tumayon na eh, pagkakarating din tayo Hehehe Ma-striks na pala Madami naman sa santaan dyan eh 440 yata Halauna, dapat na baka nasa 20 pa lang <laughs> yun Ano oras ba ang ano doon? Wala na. Punta kami ng Manila rin na ngayon. Doon kasi sa amin tinigil yung sabong eh. <laughs> sa lugar ko. Sipolo. Sipolo. Layo. Alidi kasi. Ah, nagpasabong na yan Ano, hindi alam na bawal. Tawag din no, boss. Pero so, sa amin. Pero bandang doon sa pa lang ano eh. Masin. Uh, wala nang panalo diyan. Ito mo. Uh, Tataya ka. Tresan na, puta, magkano lang tubig dito eh. Kawawa nga yung uh, Over ano. Laki ng bawas. Pagkaraan ng pagmanda. Mandamo hindi lalago eh. Kumaliwa. Tapos kumaliwa.

malalaman mo naman yung okay. malamado na patay sa Sa tayo sa lakad natin ngayon. Oh. Ang okay. okay. matyag-matyag lang mo. Kaya sino pa yung poncho pilato na sa bungiro yan? Pag malas yung bini wala. Sa kulay sumusunod. Doon ka na. Eh. ako Pero may panahon dito. Tanawang din ang manas ka din. Oo, oh, kahit nasilip. Bolex, uh, diba ni yan. Ayong yung ano. Talisay. Saka talisay, yan. Itong, nung tag-araw, grabe ka malas ng mga talisay. Sino lang, lang ba yung Bantimil? Yung oh. sabong ngayon. Ah? Hindi ko alam kasi, pero tinanong ko si Alan, mayroon daw. Pagkaraan ng daang metro, kasi pag nalimado, yung apat na tama mo, pag nasilat ka isang beses, Kalari yun. Yari na yan. Ito na yung sandaan. naman siya. Pagkaraan ng 400 metro. Kumanan sa inyo. Sa limindal, 150 sa kanila dyan. Pag. Tang na, seminar pa. Kasi index kasi maraming kamera. Pero mga dito-dito lang. Kaya mo agregloin yung LTO. Sasabihin ka kagad yan. Lagay mo yun sa pusti. Lahat. Wala nang, wala kang masabing walang ano yan. Lahat ng sulok-sulok dito sa ano, meron yan. Hindi kala ko nga, hindi ko maaari ko yung lisensya mo. Doon ka dadalhin yan sa <laughs> ano, liblib. -lib. <laughs> so, uli na ako yung tape, pero multi-cab, multi Kasi hindi naman kita agad eh. Gracias. Ito eh. Ano ba yung labanan nyo dyan pag ano? Kumanin. Kilome ah uh, kilometro o ano? Pinta kami ng Manila. Pasihan nyo. Uh, oh, ah, pag uh, magsabong. uh, ano, sabo. Uh, Nakasat mo kilometro ka. Hmm. Uh, Hindi na kami tama May pala na sa ko ka. Hindi ka tulad taxi na ano, kalibriyente. Kumanan sa Josecio.

Para <laughs> kung hindi lang mabayaran niya. Oo. Oh. Ganon din, doble din trabaho mo kasi kunti lang tao eh. Gagod. Oo, akalain itong ang na Ito sa nakapunta dyan eh. <laughs> Ngayon ano pa <pala>. lang. <laughs> Nakapit siya sa pera eh. Um bus, bus na walang pera. mga di may wasan ng mga chope Kala ko nga ka dati po sa raw. arang Aranita Coliseum ha? Ah. Ang ina ka. Di lang pala sa mga ibang sa malita <laughs> ano, sa baman. Sipin mo awards words last 6 Anim doon yung nakalusod. chope Anim ang chope Ngayon, ang pinakamalas doon, yung dalawang chope nakalusot. <laughs> yari sila. Sabi <laughs> ko, yari din tayo. Lord! yari na kayo! <laughs> Puro kaya no, mga tsiyaway. Obligado ka rin doon naman. Basta tayo mga pasagi. Basta tao lang <laughs> ha, huwag lang sasakyan. Malaban-laban ka pa pagsasakyan. Basta doon tayo. Medyo tagilid.